In the first place, dapat alam mo na pagpunta mo dito that you're not qualified in this company. Pangalawa, wala akong pakialam kung masayang ang oras ng pagpunta mo dito. Kaya ka nga nag-a-apply ng trabaho, di ba? Kasi expect mo na na hindi lahat ng a-applyan mo ay tatanggapin ka. Gets mo na ba, miss?
Good morning, ma'am. Magpasa lang po sana ako ng C V, applying for admin staff.
Are you sure you came to the right office, miss?
Um, opo, ma'am. Um, hindi po ako pwede magkamali. Kasi kanina po sa labas, sa guard, ilang beses na po ako nagtanong sa kanya. At ah, sabi niya nga po, dito nagpapasa ng C V at initial interview na po ang proseso.
Tama nga naman si Manong Guard. Pero ang hindi ko magets ay yung lakas ng kumpiyansa mong mag-apply sa ganito kalaking kumpanya kung pagbabasihan ko yung hugis ng katawan mo. Don't get me wrong, miss. Whatever. Pero, tumingin ka ba muna sa salamin sa bahay ninyo bago ka nagpunta dito, ha?
Bakit po, ma'am? Ano pong ibig niyo sabihin? May mali po ba sa katawan ko? Um, may kinalaman po ba to sa working experience ko na related naman po dito sa ina-applyan ko sa office niyo?
Ganito kasi yon. I-explain ko sa'yo maigi, ha, para magets mo. Makinig ka. Dito kasi sa kumpanyang to, experience and knowledge are not enough. We're also focused sa appearance ng aplikante. You know why? Paano nga naman namin ihaharap ang isang katulad mo sa mga bigating kliyente namin? Kung ang itsura mo ay parang laging nakakain ng buffet. O kaya parang laging busog sa samgyupsal. Do you think magiging presentable ka sa mata ng mga possible clients namin, ha?
Well, ma'am, um, parang hindi naman po yata ganyan ang mindset ng may-ari ng kumpanyang ito. Mukhang magkaiba po yata kayo ng prinsipyo sa buhay.
Teka, ano naman ang alam mo sa may-ari ng kumpanyan to, ha? Eh kahit nga ako, hindi ko pa yung nami-meet in person. Maski yung may-ari ng kumpanya dito. Ikaw pa kaya na hamak na aplikante lang? Na masyadong nag-aambisyong makapagtrabaho dito sa ganito kalaking real estate company?
Pero ma'am, ayaw niyo man lang po ba akong itry kahit sa initial interview man lang? Malay niyo po, um, mamit ko naman po yung expectations niyo. Sayang naman din po yung pagpunta ko dito.
In the first place, dapat alam mo na pagpunta mo dito that you're not qualified in this company.
Pangalawa, wala akong pakialam kung masayang ang oras ng pagpunta mo dito. Kaya ka nga nag-a-apply ng trabaho, di ba? Kasi expect mo na na hindi lahat ng a-applyan mo ay tatanggapin ka. Gets mo na ba, miss? Kaya miss, kung pwede lang, makakaalis ka na. Kasi hindi ka talaga qualified sa kahit anong posisyon dito. Get out of my office!
Excuse me, ma'am. Kamusta po yung apply ninyo?
Hindi ako tinanggap. Ganito daw kasi yung katawan ko, miss. Hindi ko naman alam na may body size requirement pala dito.
Naku, ma'am, pasensya na po kayo sa H R manager namin, ah. Ganun po talaga umasta yun sa mga aplikanteng hindi niya gusto. Ewan ko ba bakit ganun ang ugali nun? Dahil sa kanya, nasisira tuloy ang imahe ng kumpanyang ito at nadadamay pati yung mga empleyadong inosente na nagtatrabaho ng maayos dito.
Alam mo, matagal na rin ako nakakatanggap ng ganyang reklamo sa manager na yon. At kaya ako nandito para ako mismo ang makapagpatunay sa sarili ko. And now, I already proven myself.
Ano pong ibig niyo sabihin, ma'am?
I am Miss Melody Ortiguera, the only daughter of the owner of this company.
Hello, ma'am. Kayo po pala yung anak ng may-ari ng company. Nice to meet you po!
So, totoo pala talaga lahat ang complaint na nababalitaan ko about you, Miss Balbing. Dahil ako mismo ang nakapagpatunay nun na totoo ang lahat ng yun. Finally, mababawasan na din ang mga anay na tulad mo sa kumpanya namin ito.
Ma'am, pasensya na po sa inasal ko. Hindi ko po kasi alam na kayo po pala yung anak na may-ari ng kumpanya na to. Marami lang po talaga akong problema at iniisip sa pamilya. Kaya hindi ko po nakontrol yung emotion ko. Ma'am, please po. Give me a second chance. Kailangan-kailangan ko lang po talaga yung trabaho na to, ma'am.
Alam mo, lagi ko naaalala ang turo sa akin ng papa ko na anuman ang marating ko sa buhay, wag na wag ako magiging mapagmataas sa kapwa. Dahil pwedeng bawiin yon ng nasa itaas kung ano man ang tagumpay na narating ko sa buhay. Pero ikaw, ni konti, wala akong nakitang pagpapakumbaba sa'yo. Kaya pasensyahan na lang tayo.
Dahil ayaw ng pamilya ko ang mga empleyadong tulad mo. Kaya ngayon, you are terminated. But don't worry, mabait pa din naman ako sa'yo. Makukuha mo pa rin ang buo ang salary mo, pati na rin ang back pay mo. Pero, bukas na bukas, dapat wala ka na dito. Tutal, may nakita na akong kapalit mo. Congratulations, Miss Golda. You are now the new H R manager.
Ma'am, sigurado po kayo?
Oo naman. Dahil kanina, nung kausap kita, nakita ko kung gaano kabusilak ang puso mo. At ikaw ang kailangan namin dito. Hindi ang mga taong mapangmataas ng kapwa at binabase ang respeto sa hugis ng katawan ng isang tao.
Salamat po, ma'am. Makakaasa po kayong hinding-hindi ko bibiguin ang tiwalang ibinigay niyo sa akin.
At ikaw naman, naintindihan mo naman siguro ang mga sinabi ko. Kaya wala ka ng lugar sa kumpanyang ito.